Lang naman.
More you.
Kunyari lang naman, Councilor. Kung sino?
Hindi, ano, siyempre.
Inaway eh.
<laughs> Hindi, actually, marami naman ako mga kaibigan na nasa industriya. Marami naman yung mga naka-love team naman na ako before.
Mm, mm.
Yan sila, tawag dito, sila Yen Santos, di ba?
Si Miles Duke.
Yen Santos, oo.
Oo, before, yan, naka-love, di ba?
Ay, oo.
Oo, kasama niya si Yen Santos, oo.
Nandito si Paolo Contis eh.
Dami, oo. Pero mas marami, <laughs> yan yung mga naging love team ko before.
Nandito si Paolo Contis oh.
Pero ngayon kasi, di ba nalilinya ako sa comedy. So, hindi na ako nabibigyan ng
Mm.
Oo.
love team. Yung last na show ko na Batang Quiapo, ah. So, more nasa comedy na ako.
Mm.
So,
Mm. Hindi ka ba nahihirapan dito sa pinasok mo, kumbaga politics and showbiz?
na, mahirap, mahirap. Kasi syempre, bukod sa wala akong trabaho, tapos, kumbaga, parang sabi nila madumi daw, magulo, lahat.
Mm.
Eh, hindi naman bago rin sa showbiz din naman, halos parehas na, di ba? Ang pinagkaiba lang dito is sa pagiging as public servant, di ba? Parang dito naman sa, yun nga, dito, actually dito, sa totoo lang, medyo dito ko nakita yung mundo na kakaiba. Kasi tayo, ako, personally, sa pag lumalabas ako out of town, kahit pawis na pawis ka na, kung makayakap sa'yo, halikan ka, lahat, nandyan eh, hello, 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 lahat.
Mm.
Halos sa'yo eh, approach dito, hindi eh. May makikilala ka na pag hinaway mo, hindi titingin sa'yo. Iiwasan ka, may mga ganito. Siguro baka dahil hindi ako gusto nilang i-internet, o baka dahil nag-iingat sila, o baka dahil ayaw nila sa akin.
Hmm. Mhm.
Pero again, sabi ko nga, mas pinararamdam ko sa kanila yung puso. Puso ng pagiging tao. At pagiging totoong tao. Kaya sabi ko sa kanila, it's okay. Yan talaga mundo ng politika. I understand. Kaya lumawak na rin, at the same time, humaba na rin yung baga mas humaba pa lalo yung pasensya ko pagdating sa ganitong bagay. Dahil syempre, ako, yung, hindi, yung kaninang question mo, gusto ko lang din masagot.
Ah, sige.
Kung paano namin pinaghahandaan yung bakbakan na sinasabi.
Pero hindi pa ako tapos. Huwag muna mong sagutin muna yon.
Alin, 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 alin.
Ito muna ang question ko. Ano yung mga pelikula o ano yung mga projects mo in showbiz at kailan ka nag-start at bakit ka umalis?
Na, hindi naman ako umalis. Nagpahinga lang tayo. Kasi nga, again, hindi naman ako pinatay sa Batang Quiapo. Kumbaga, nawala lang saglit dahil nag-iba rin nung time ni time ni Ivana kasi kami magkakasama sa Batang Quiapo, di ba?
Sir, kain na kayo, sir.
So nung nawala siya, nasama kami. And then yun nga, nag-proceed na ako na mag-file na tatakbo ako this councilor.
Gaano ka katagal muna sa Batang Quiapo bago ka nagpaalam?
Tagal, ilang buwan din ako nun.
Anong role mo doon?
Yung kami po ni Nino Muhlach sa bar, sa club, sa bar,
Ay, thank you, sir.
Ay, oo, yeah.
sa billiards, di ba?
Mm, mm.
So, yun. Kaya nung nagkita naman kami last, sinulog ni Kuya, ni Direk Coco, sabi sa kanya, Direk ha, kung ano man maging resulta to, baka pwede naman ako yun. Asar na asar kami. Sabi, yun naman si Kuya, best friend, halos Kuya best friend ko na, alam naman yun.
Kamay-kamay ah.
Dahil sidekick ako dati sa Juan de la Cruz, di ba? So, madali naman makaano.
Ay, oo nga.
Ah, yun pala yung loob na napanood, oo.
Si Daniel din naman sa Incognito, nagkita kami sa Baguio, sabi ko, pare, baka naman, tumatakbo ko eh, paano?
Bawal kasi.
Bawal, bawal eh. So,
Pero teka, Neil, di ba?